So, ayun nga guys, welcome vlog. <laughs> Yung nga guys, may ano naman kami guys. May biglaan na naman kaming ride yan guys. At ito papakita ko, nag-aayos na, nagpi-prepare na ako guys yung mga gagamitin ko. So yung nga guys, bago ang lahat, yung mga hindi pa nakapollow, tsaka hindi pa nakasubscribe sa mga social media ko, papollow naman please. Maraming maraming salamat na guys. Kita-kita na lang tayo sa pupunta namin. Ito na yun oh.
Ganyan din si Alona.
Magaling din siya mag-English na eh.
Ganyan din si Alona.
Yan oh.
Ito, sa tabi ko. Ayun na, sa tabi ko. Tara, bili tayo, ano.
Ano tara?
Baon. Ay, niluto-luto ba doon?
Wala.
Ihaw-ihaw, ganon.
Tayo na lang, magkano tayo.
Ano yun? Ay, di luto na lang bibili natin.
Oo, luto na lang. Wala man tayong ano dun. Ito lang.
Ay, ano ba?
Yan, okay na yan.
Sige, okay na balagbag. Tayo lang din naman lalabas.
Oo.
Oo. Oh, lakas niya. Sakto lang pera.
Akin na withdraw. Meron naman akong pera, kaya lang ayoko lang manguha.
Oh, lakas niya.
Yeah, ano?
Tayo muna, bili tayo mga ano, cup, pang cup. Pera pala tayo niya dahil.
<laughs> Ba?
Mangungutang siya, madaya siya, mangungutang. Alam ko na yung malakas yan eh. Kaya sabi ko, sakto lang. Kasama na doon yung singil. Sabi niya, may utang ka sa akin.
Bubudol na bubudol.
Mabubutol na. Pagka siningil ko siya, sabi niya, may utang ka rin sa akin. Ah.
Naman.
<laughs>
May kainan dyan, oh. Kain muna tayo. Gusto niyo?
Sige, para di na tayo ano, para di na tayo kakain dun.
Eh, ba't bumili pa tayo ganito? Iwanan na natin.
Hindi, hanggang mamaya.
Oh, tara.
Total, matagal siya. Tara.
Tagal yung kalbo eh.
Dala mo na ito.
Lakad na lakad na.
Tatagal at na hinahanap pa si Kalbo.
Gusto yung alisan agad, di yung...
Tagal ng kalbo.
<laughs> Dito, kain na tayo dito para doon chichirya na lang.
Pwede na rin naman ako magdala dahil wala kaya nga eh. Isa, di ba?
Dito tayo.
Hindi na kayo bilang. May papaitan, sir.
Kaya. Magkano yung order mo sa ganito?
40, ang mga gulay.
Di sa ganito, arne po.
60.
Ah.
60.
Ikaw kuha ka niyan. Oh, ito.
Ilang kanin nyo?
Anong gusto mo? Ito na.
Dito magkano po?
O, ikaw.
Ayan, bumili ka kayo. Bobo. Ano nyo? Pati ka na lagayan ng nilaga niyo, Ted.
Sa mangkok, te.
O, isa na lang ganito.
Dito magkano po rito?
40.
Diyan nga po akin.
Isang nilaga.
Ay, dito na lang po natin. Ang palaya na lang.
Sa akin nilaga.
Saan na lang, te?
At so yung mga guys, kakain na kami sandali at aalis na rin agad yan para maaga makarating sa pupuntahan. Yan guys, let's go!
<laughs> Sige, pamili ka dito, mare. Iyaw mo ha. <laughs> Iyaw mo. Maliligo kami. Ikaw na sa iba ng taas. <laughs> Oo, mo. <laughs> Pag yung maganda dun, ligo agad di yung may iyaw, may iyaw.
Kaya nga, magdilata tayo, loko.
<laughs> Oo, oh, may sardinas.
Bukas natin, no? Di ka busog na. Di naman tayo, ano? Biglaan lang tayo. Oo nga, wala naman.
Mayo mo, mayo.
Ano?
Mahirapin mo muna, Mario. Gagamitin natin ito. <laughs>
Hindi, marami na rin.
Pag yan kami, niloko kami ng mga vlog na yan. Maganda sa ano eh.
Maganda siya, malinaw pa.
Pang drone shot, maganda eh. <laughs>
Maganda yung pinuntahan namin eh, yung sa ano.
Ah, bagsit. Ando na naman sila Lino isang araw eh.
Patikim nga, be, Charis.
<laughs>
Ay, magkaba kayo ako.
Nandun.
At dumaan muna kami sandali sa store na to mga idol para bumili ng kukutin at inumin kasi wala naman tayo mabibilan doon. Eh, choose, meron pala. At ayun nga, nakaraos na, nakabili na. At ito naman mga idol, mapunta na tayo ngayon sa Cawag River, yan, sa bagong tuklas. Yan nga, let's go. Kita-kita tayo doon at panoorin ang mga mangyayari. Tara na!
At sa wakas mga idol, dumating na kami sa bungad. Ito, damang-dama na namin.
Uy, ilog mo puntahan natin eh.
At salamat nga pala sa may nakakilala pa sa akin.
Uy, ilog mo puntahan eh.
Yun, mega, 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 mega shout out sa'yo, ahaptek.
Mamaya na pag-uwi dyan.
Pagpalain ka, let's go!
May vlog ko, kuya?
Nagbablog nga yan.
Meron.
Okay, hindi ba yung ano, hugoterong maharot?
Oh, yun nga.
Sabi ko na eh.
<laughs>
Sana all.
Sana all. Kilala ko nga dahil pupunta Botolan yun.
Ay, oo. Oo.
Si ate mo lang, di ba?
Ay, oo.
<laughs> So baka may sticker ka dyan, kuya.
Oo. Eh, wag mo lang, bakit?
May sticker ka daw.
Ay, wala pa eh. Naiwan. Salamat, salamat eh. Kumusta siya?
Kaya sabi ko, kilala ko, mata pa lang eh.
Kumusta siya?
Andun po siya sa Botolan. Taga dito ako, kuya.
Ah, hindi pa ako nakakagala dun eh. Salamat, salamat eh. Thank you. Gi! Gi, diretso! <laughs> Gi! Yan daw.
At so yung mga guys, dito sa parkingan at magbabayad tayo ng parking fee, 10 pesos ang bawat isa lang mga idol. Yun na guys, pipirma tayo at plate number, lalagyan natin.
Magkano yung parking dito ba, idol?
10 piso lang po sa single po.
Ah. Ngayon na ba? Mamaya na pagbalik.
Libre po muna po para ma-busy.
Ah, sige, sige.
Ika na lang po yung plate number. Saka pangalan niyo po.
Lalakad ka naman 2 minuto at darating ka na sa pupuntahan mo at eto na yon mga idol.
<laughs> Hindi, maganda rin ito, Mare. Hindi pa natin nasusubukan. Para mabago naman.
At andito kami guys, hanap-hanap kami ng aming tutuluyan. Yan na guys, nakakita nga pala kami mga idol, halagang 350. Tabing ilog, pero mamaya nyo na makikita. Ito muna ang pipitikan ko, papakita ko. Maraming maraming salamat. Mag-follow at subscribe na kayo sa mga sucksmed ko. Maraming maraming salamat. Thank you!
So, Cawag mga idol. Ito na yung <laughs> Cawag River. Narating na rin mga idol. Ayan, kitang-kita nyo naman mga idol, oh.
So yun nga guys, oh. Tayo mga kasama sa banda roon. Tama na. Bad shit. Ayan na, ayan na, me, ayan na, me. Me, ayan na, me. Ayan na, oh. Wag na, baka bata, baka tumampas yung iboy babo.
Baka umilalim yan.
Gi, mabalalim yan, di ka tatagos dyan. Di ka manaabot sa ilalim yan, lalim yan. Ah, one. Now. Kinain si Marela. Kinain si Marela. Kinain si Marela. Sa checkpoint ka lang malakas.
Madali lang. Wala, sa checkpoint ka lang.
Nawala yung tapang ng mangyan na daw. Ayan o. Ayan o, ayan o, ayan o. Oh. Pag nagdadala mo. Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan! Ano? Ano na? Ano na?
Basta sigurado ka lang na yung babagsakan mo malalim.
Hindi ka ako marunong lumangoy, Ate Jo. Ganto-ganto lang ako.
Ah, si Mariano. Mariano G. Mariano! So, yung nga guys, dito na tayo sa Cawag, yan o guys. May nag-overnight dito na? Ay, wala.
Ah, mayroon sir.
Ah, meron din? Sariling ano nila, solar. Ah.
Saka may tindahan ka mo dito, sir. Hindi ka pwedeng
Ah, sige ba. Aba, aba, aba. Yan guys, oh. Puntahan nyo na guys, Cawag. So punta na guys, dito tayo sa Cawag ngayon na guys. Huwag nyo kalimutan mag-like pa and share.
Ano lang talaga yung
Dito lang,
Hunting dyan po sa
Pak, pak, ganun.
Isa pa.
Aba, dahil. <laughs>
Tama mo yan, oh, yun.
So, yan eh. <laughs>
Oh, good. See? See? You can do. No, just here.
3,
Oh, 3 na agad. Wala pa naman to.
4, 5. Okay na.
Last, last, last. Uy! Magaling din siya mag-English eh. <laughs> Cheers! So yung mga guys, ligo tayo. Hindi natin papakita yung kalbo natin dito. <laughs> Tingnan natin guys, malamig eh. Malamig na yung tubig guys. Huwag tayong dive guys. Uy, madulas nga guys, madulas. Ay, lamig guys. So yun guys, malamig. Lamig guys. Malamig guys, malamig, promises.
At ayan mga idol, lumangoy-langoy ako dyan. Yan, kita niyo naman, langoy aso yan. Kasi nga pilay isang kamay niya, tapos may hawak pa. Namamagay braso niya mga idol. Pinapakita lang sa inyo yung kayang-kaya niya. Pero ayan o, langoy aso na mama makakaraos din.
Huwag na muna buksan to.
Ba't di mo mabuksan? <laughs> At tinitipid niyo yung sarili niyo. Ano, iuwi niyo ba? Kaya nga.
Alauna na.
<laughs> Lamig. Ba't dito? Di mo pa iniwan yan. Sakto lang. Babawat mo. Kahit dito-dito ka lang, oh. <laughs> Ayaw ko rin doon. Hindi ko mapangampay itong kamay ko. Bakit?
Marunong na lumangoy. Tagal niya sa recruit.
Oh, tagal mo lumaki ka sa riverside ka.
Hindi natuto. Nagkapeklat na po. Hirap.
Paano kung wala ka 50 pesos?
Hirap mo sa bato.
Kaya tama ng review, pinagkalooban ka ng kaluwagan. <laughs> Para matulungan mo yung pangangailangan. Pero medyo, orange saya 50 yan. And 20.
Tignan mo ako na yung nakaganto.
Hindi na yung paano nga bata.
Hindi sa kanila mata.
Saka, hindi ka naman na ano rin, hindi ka na.
Tinignan ko mula dulo hanggang dulo. Siya lang yung naka-orange.
<laughs> Tsaka sardina sa kalata pa.
Hindi mo mabibili ng 50 kaligayahan.
Ayaw.
Huwag mo iharap sa'yo kung tamaan ka.
Woo! Idol. Enjoyin natin mga idol. Enjoyin natin mga idol. Yan. Enjoyin natin mga idol. <laughs> So, yung nga guys, uwi na guys, ano. Daming baon. <laughs>
Babaon natin ulit yan.
Yan guys, uwi na. Hanap kami magandang spot guys, mga view deck. Guys, uwi na guys. Hanap naman ng bagong mga ibang spot. Yan guys, oh. <laughs> Basa yung brief. So, yung nga guys, uwi na mga idol. Ayan. Kaya mo, dapat Tara. View deck. Cawag, guys. Ayan guys, no. Dala lang kayo, pipitikan ko kayo. Baba. Pipitikan ko sila. So, yun nga guys, touchdown, <laughs> kararating yan guys. Maraming maraming salamat unang-una sa Panginoon. Ligtas kaming nakaalis at ligtas nakabalik. Yan nga guys, huwag niyo kalimutan mag-like, comment, and share. Don't skip my ads. Tsaka pa-follow sa mga hindi pa nakapollow. Maraming maraming salamat. Thanks for watching. Geng geng.